Hindi ka pa ba nananalo sa mga lucky numbers mo, mga kalaki? Nakatutok ka ba lagi sa amin? Kung nakatutok ka lagi sa amin, alam mo na marami pong nananalo at marami kaming napapanalong mga lucky numbers po, nakapost po yan sa Facebook araw-araw. Kaya kung gusto mong subukan ang aming mga numero mga kalaki, tuwing gabi po namimigay po ako ng libreng lucky numbers at baka isa ka sa mabigyan ko ngayong gabi. Ang tanong ko, gusto mo bang palitan natin ang mga numero mong hindi na lumalabas? Tuturuan kita mga kalaki at bibigyan kita ng mga numero na aalagaan mo. two digit ba ang gusto mo? three digit, four digit, o six digit po na tatayaan natin sa S T L, sa two D Lotto, sa National at sa Jueteng mga kalaki, Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Pwede po ang numbers namin abroad at Pilipinas. At mag-iingat po kayo sa mga fake account na nagre-reply po sa inyo, nagamit po ang mukha ko, nagamit po ang mga pangalan namin at iniiba pang pangalan namin, mga fake account yan. Ako, baka mali kayo nasasalihan sa private consultation ha, hindi po ako yan. Subukan niyo pong tawagan niya mga yan. Ako, hindi po kami yan mga kalaki, mga fake po sila. Ingat-ingat po kayo. Matanda na po kayo para magpaloko sa kanila. Okay? Lagi ko po yan sinasabi sa mga videos ko, matagal na. At ito po ang legit na account natin, Arnold Parunquin po na may blue check na meron pong four hundred ninety thousand plus followers. Okay? At Red Parunquin na merong four hundred ten thousand followers. Bibigyan kita ng mga lucky numbers. Subukan mo ang mga numero namin. Gusto ko manalo ka ngayon pong Ber months. Okay? Ngayon po ay November three, bukas November four, tayaan mo yan. six digit, ayan po sa taas.